Naramdaman mo na ba ang pressure na malaman ang lahat? Ang patuloy na pagnanais na kontrolin at maunawaan ang lahat ay maaaring humihila sa iyo palayo sa pagtitiwala sa karunungan ng Diyos. Paano kung ikaw ay nasa panahon ng kadiliman? Sinasabi mo na ang pagtitiwala sa Diyos ay maaaring maging hamon kapag ang buhay ay naghagis sa iyo sa hukay na walang tulong, ngunit ito ay nagbabayad ng higit pa kaysa sa paghawak ng mga bagay sa iyong sarili. Ang sabi ng Biblia sa Kawikaan tatlo, lima tandang bawas anim, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo, at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Bago tayo magpatuloy, siguraduhin mag-subscribe. Ang pagtitiwala sa Diyos ay tungkol sa paglalakad sa pamamagitan ng pananampalataya, hindi lamang sa pamamagitan ng kung ano ang iyong nakikita o nararamdaman. Ang pananampalataya ay ang paniniwala sa salita ng Diyos, kahit na hindi mo ito lubos na nauunawaan. Hindi mo kailangang makakita ng mga anghel para magtiwala na pinoprotektahan ka ng Diyos. Hindi mo kailangan ng nakikitang ebidensya para maniwala na ang iyong mga kasalanan ay napatawad na. Kung walang pananampalataya, ang pagpapalugod sa Diyos ay isang mahirap na gawain. Marami ang hindi nakaunawa kung ano ang ibig sabihin ng Biblia kapag sinabi nito na ang mga mananampalataya ay dapat lumakad sa pamamagitan ng pananampalataya, hindi sa pamamagitan ng paningin. Ang ilan ay nabubuhay ayon sa kanilang nakikita, nararamdaman, o naiintindihan. Nag-aalinlangan sila maliban kung naayos na nila ang lahat, ngunit hindi iyon ang buhay na nilayon ng Diyos para sa iyo. Hindi mo kailangang ayusin ang lahat para magtiwala sa Diyos. Ipinapaalam sa iyo ng pananampalataya na kapag nagsasalita ka, naririnig ng Diyos, kahit sa tahimik na sulok ng iyong silid. Kapag dinaig ka ng emosyon, dinirinig ng Diyos ang hindi nasabi na mga iyak ng iyong puso at isipan. Siya ay lubos na nagmamalasakit, walang pagod na gumagawa, upang matupad ang kanyang kalooban sa iyong buhay. Kaya't naiintindihan mo man ang sitwasyon o hindi, maniwala kang binabago ng Diyos ang mga bagay para sa iyong kapakinabangan. Magiging mabuti ang kalalabasan at ang kanyang pabor ay sa iyo. Ito ay isang nakapagpapatibay na paalala na ang pag-ibig at pangangalaga ng Diyos ay nananatili kahit anuman ang mga pangyayari. Magtiwala sa Diyos tulad ng pagtitiwala mo sa isang bihasang driver. Isipin siya na nasa driver's seat ng iyong buhay, na naglalakbay sa mga bako-bakong kalsada at masikip na lugar. Kahit na ang kalsada ay hindi maayos, may mga dalisdis at kurba, naniniwala ka pa rin na mararating mo ang iyong patutunguhan ng hindi nasaktan.
Ganyan din ang dapat mong pagtitiwala sa Diyos. Kung mapagkakatiwalaan mo ang iyong I A o Google Maps na mag-navigate sa hindi kilalang ruta, bakit hindi ka makapagtiwala sa salita ng Diyos na dadalhin ka, kahit na hindi mo naintindihan ang nangyayari? Kilalanin ng Diyos kung sino siya, ang iyong laging naroroon na tulong, tagapagtanggol, manggagamot, at higit pa. Kapag lubos mong naunawaan ang kanyang katangian, nagiging natural ang pagtitiwala sa kanya sa mahihirap na panahon. Madaling purihin ang Diyos kapag maayos na ang lahat, ngunit paano naman ang magaspang na tagpi? Kapag ang mga bagyo ay bumagsak at ang mga bagay ay pumunta sa timog, ang mga pagdududa ay maaaring pumasok. Ngunit narito ang paalala, mahal ka ng Diyos, Siya ay nagmamalasakit sa iyo, at Siya ay aktibong gumagawa para sa iyong ikabubuti. Maniwala ka na kahit hindi mo naintindihan, gumagawa siya sa likod ng mga eksena, binabaligtad ang mga bagay sa iyong pabor. Maaari mong itanong, paano ka patuloy na nagtitiwala sa Diyos sa mahihirap na sandali? Paano ka naniniwala sa kanyang kabutihan kapag napapalibutan ng kalituhan at masalimuot na mga isyu? Ito ay mga lehitimong tanong, at hulaan kung ano. Nais ng Diyos na tulungan kang malaman ang mga ito. Ang pagtitiwala sa Diyos ay nangangahulugan ng pagtitiwala sa kanyang pagiging maaasahan, katotohanan, kakayahan, at lakas. Nangangahulugan ito ng paniniwalang ang Diyos ay mahimalang magbibigay ng iyong mga pangangailangan. Sinasabi ng Biblia na ang Diyos ay hindi nagsisinungaling. Lagi niyang tinutupad ang kanyang mga pangako. Mahal ka niya at may magagandang plano. Ito ay higit pa sa isang mainit na pakiramdam, ito ay isang pagpipilian upang maniwala sa kanyang mga salita, kahit na ang iyong mga damdamin at mga pangyayari ay sumisigaw ng iba. Naman, mahalaga ang iyong mga damdamin at gayon din ang iyong mga kalagayan. Ang Diyos ay nagmamalasakit sa dalawa, ngunit ang mga damdamin ay hindi ang pinakamaaasahang mga bagay upang bumuo ng iyong buhay. Maaari silang mag-flip sa isang tibok ng puso. Ang Diyos, sa kabilang banda, ay nananatiling matatag. Siya ay pareho kahapon, ngayon, at bukas. Ngayon na ang isang tao na nagkakahalaga ng pagkatiwalaan. Ang pagtitiwala sa Diyos ay hindi tungkol sa pagwawalang bahala sa iyong nararamdaman o pagpapanggap na maayos ang lahat kung hindi naman. Ito ay tungkol sa pamumuhay ng isang buhay na may paniniwala at pagsunod sa Diyos, kahit na ito ay parang isang mahirap na pag-akyat. Pagkatapos ng lahat, sa hindi mahuhulaan na biyaheng ito na tinatawag na buhay, ang pagkakaroon ng patuloy na angkla sa Diyos ay maaaring gumawa ng lahat ng pagkakaiba. Ang pagtitiwala sa Diyos ay hindi lamang isang magarbong ideya, ito ay isang praktikal na bagay na maaari mong habi sa iyong pang-araw-araw na buhay.
Narito kung paano mo ito magagawa. Number one. Open up honestly to God. If you trust someone, you spill the beans, right? Well, mas mapagkakatiwalaan pa ang Diyos kaysa sa matalik mong kaibigan. Ayaw niyang itago mo ang lahat kapag mahirap ang mga bagay. Sabi niya sa Isa Pedro lima, pito, ihagis mo sa kanya ang lahat ng iyong kabalisahan sapagkat siya ay nagmamalasakit sa iyo. Siya ay nagmamalasakit sa iyo at gustong makinig sa lahat ng iyong pinagdadaanan. Hindi siya natutuwa na panoorin mong ibinuhos ang lahat. Gusto niyang alisin ang pasanin sa iyong mga balikat. Mahal ka ng Diyos, kaya ipakita ang iyong pagtitiwala sa pamamagitan ng pagkakaroon ng puso sa puso. Ibuhos ang iyong mga damdamin, ang mabuti at ang matigas na bagay. Ito ay tulad ng pag-text sa iyong matalik na kaibigan, ngunit mas mabuti dahil ang Diyos ay nasa iyong likuran. Kaya hayaan mo siya sa mga detalye ng iyong buhay. Ipagdasal ang lahat. Huwag itago ang iyong mga pakikibaka at pagdududa sa iyong sarili, ibahagi ang mga ito sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Ang iyong tapat na damdamin ay hindi binigo o binigo siya, ngunit nais niyang magtiwala ka sa Kanya ng sapat upang sabihin sa Kanya. Ibuhos ang iyong puso sa Kanya tulad ng gagawin mo sa isang matalik na kaibigan. Ang panalangin ay ang iyong direktang linya sa isang tunay na makakatulong, kaya gamitin ito. Bilang dalawa, manalig sa salita ng Diyos. Ang pagtitiwala sa Diyos ay nangangahulugan ng pagbaling sa Kanya at sa Kanyang salita kapag ang buhay ay nagiging magulo. Parang may go-to guide para sa roller coaster ride. Kumilos ayon sa Kanyang sinasabi at magtiwala na siya ang hahawak sa iba. Hindi ito nangangahulugan na makakakuha ka kaagad ng isang daan porsyento na pagtitiwala sa Diyos. Isa itong proseso at paglalakbay na nais ng Diyos na simulan mo. Ang Diyos ay matyaga at mabait habang iniisip mo ito. Isipin ang Biblia bilang iyong gabay sa pag-aaral ng lahat ng kailangan mo para magkaroon ng matatag na pananampalataya sa Diyos. Ito ay salita ng Diyos, hindi nagbabago at lubos na maaasahan. Kapag nalilito, bumaling sa banal na kasulatan. Itinatala nito kung paano hinarap ng Diyos ang mga mahihirap na panahon noon, na nagpapaalala sa iyo na siya ay mapagkakatiwalaan anuman ang mangyari. Ang Biblia ang iyong angkla para tulungan kang tumayong matatag sa mga panahong walang katiyakan. Napakaraming pangako sa Biblia na tutulong sa iyo na maglakbay sa bawat panahon ng iyong buhay. Kumapit sa kanila na parang linya ng buhay. Kapag bumangon ang mga kawalang katiyakan, ipaalala sa iyong sarili ang mga pangako ng Diyos. Kapag hindi mo naiintindihan, bumaling sa mga banal na kasulatan para sa mga sagot.
Ang mga pangako sa Biblia ay nariyan upang tiyakin sa iyo na kontrolado ng Diyos ang lahat ng ito. Pangatlo, hanapin ang seguridad sa Diyos. Ang seguridad ay isang bagay na hinahanap ng bawat tao, gayunpaman, karamihan sa mga tao ay naghahanap nito mula sa maling lugar. Bumaling sila sa pera, katanyagan, impluensya, at iba pang lumilipas na mga bagay para sa seguridad. Kapag ang buhay ay parang nanginginig, ang pagtitiwala ay nangangahulugan ng pagtingin sa Diyos para sa seguridad, hindi sa iba pang mga bagay. Ito ay tulad ng paghawak sa isang bato sa isang bagyo, at ang Diyos ay nandyan upang hawakan ka ng ligtas sa lahat ng bagay. Bilang apat, alalahanin ang buhay ni Jesus sa lupa. Nadama ni Jesus ang bigat ng darating at hindi siya umiwas. Pumunta siya sa kanyang ama upang hilingin na ang saro ng mga paghihirap ay dumaan sa kanya, ngunit may sinabi siya ng malalim sa oras na iyon ng panalangin, "Huwag ang aking kalooban, mangyari nawa ang iyong kalooban." Masasabi mo ba ngayon? Maaari mo bang tingnan ang unos, mga hamon, at lahat ng kinakaharap mo ngayon at gawin itong matapang na pagpapahayag ng pananampalataya? Noong madali na ang mga bagay, pumunta si Jesus sa Diyos. Noong sila ay mahirap at hindi makayanan, napunta pa rin siya sa Diyos. Kapag ang mga panahon ay nagiging mahirap at ang daan sa hinaharap ay hindi malinaw, ang katotohanan na ang Diyos ay nasa iyong koponan ay nagiging isang malakas na angkla para sa iyong pagtitiwala. Kaya huwag matakot na umasa sa kalooban ng Diyos, kahit nasalungat ito sa gusto mo. Ang kalooban ng Diyos para sa iyo ay palaging ang perpektong bagay na kailangan ng iyong buhay. Numero limang, maging totoo tungkol sa iyong mga pagdududa at takot. Okay lang umamin kapag nahihirapan kang magtiwala sa Diyos. Maging tapat sa Kanya tungkol sa iyong nararamdaman. Alalahanin ang kwento sa Marcos Siyam, dinala ng isang lalaki ang kanyang anak kay Jesus para sa pagpapagaling ngunit inamin ang kanyang pagsisikap na maniwala ng lubos. Sinabi niya na naniwala siya ngunit pagkatapos ay sumigaw ng tulong upang madaig ang kanyang kawalan ng paniniwala. Kung ang paniniwala ay parang isang hamon, humingi ng tulong. Tulad ng lalaki, hilingin sa Diyos na tulungan kang madaig ang iyong kawalan ng pananampalataya. Ang Diyos ay handa at handang tulungan kang lumago sa pagtitiwala. Ang pagtatapat ng iyong mga paghihirap at paghingi ng tulong ay isang makapangyarihang paraan upang mas maging malapit sa Diyos. Numero anim, yakapin ang katotohanan kaysa sa kasinungalingan.
Ang pag-aalala, takot, at pagkabalisa ay mula sa dyablo. Sila ay mga maling bagay na tila totoo. Sila ang mga taktika ng dyablo para ilayo ka sa pagtitiwala sa Diyos. Dapat mong malaman na ang dyablo ay isang sinungaling na gagawa ng lahat para maipinta ang kasinungalingan bilang katotohanan. Kapag ang pag-aalala ay pumasok, bumaling sa katotohanan sa banal na kasulatan. Ito ay nagpapalaya sa iyo mula sa panggigipit na subukang alamin ang mga bagay-bagay at iwaksi ang mga hindi makatotohanang senaryo na maaaring lumikha ng takot. Ang pagpapatibay sa iyong sarili sa salita ng Diyos ay ang pinakatiyak na paraan upang labanan ang mga kasinungalingan ng dyablo tungkol sa iyong buhay at kung sino ang Diyos. Ang katotohanan ng Diyos ay ang iyong kalasag laban sa mga kasinungalingang sumusubok na pumasok, kaya huwag mong tanggalin ang iyong kalasag. Numero pito. Palibutan ang iyong sarili ng mga naniniwalang kaibigan. Hindi ka nagnanavigate ng mag-isa sa mahihirap na panahon. Ang Panginoon ay nasa tabi mo mismo, binibigyan ka ng isang komunidad ng mga mananampalataya na makakasama mo. Binigyang diin ni Pablo, sa aklat ni Filemon, ang kahalagahan ng pakikipagtulungan sa pagpapalalim ng pangunawa at pagbabahagi ng kabutihan alang-alang kay Kristo. Kapag naging mahirap ang sitwasyon, magbukas sa isang kapwa tagasunod ni Jesus na pinagkakatiwalaan mo, isang kaibigan na patuloy na naghahangad ng isang relasyon sa Diyos at alam ang kanyang salita. Hindi mo kailangang ibuhos ang iyong mga pakikibaka sa lahat, ngunit hanapin ang mga maghihikayat at magbahagi ng katotohanan, hindi lamang kung ano ang gusto mong marinig. Ang iyong mga kapwa mananampalataya ay napakahalaga sa pagpapaalala sa iyo ng katangian ng Diyos sa pamamagitan ng paghihikayat at pananagutan. Nandyan sila para ipagdasal at suportahan ka, nag-aalok ng lifeline ng katotohanan kapag nahaharap sa mga paghihirap. Ipinapaalala sa iyo ng komunidad na hindi ka nag-iisa, lalo na sa mga mapanghamong panahon. Numero walo, gumugol ng mas maraming oras sa Diyos. Hindi mo dapat kalimutan ang isang mahalagang punto, ang Diyos ay mas malaki kaysa sa iyong mga kalagayan. Kahit na sa pakiramdam na ang mga mahihirap na panahon ay humahaba, ito ay pansamantala. Ang Diyos ay tapat at nais na lumapit ka sa Kanya kasama ang iyong mga alalahanin. Gumugol ng regular na oras sa Kanya, maging maayos man o magaspang ang mga bagay. Ang pagtatatag ng isang pare-parehong koneksyon sa Diyos sa panahon ng magagandang panahon ay nagtatakda ng pundasyon para sa pagbabalik loob sa Kanya sa mga mapanghamong sandali. Basahin ang Kanyang salita, manalangin at kilalanin kung sino siya. Tumutok sa mga bagay na mas malaki kaysa sa iyong mga kalagayan. Makisali sa mga gawa ng paglilingkod sa mga nakapaligid sa iyo.
Ang mga simpleng gawaing ito ay tumutulong sa iyo na hanapin ang Diyos sa kabila ng mga paghihirap at bumuo ng tiwala sa iyong puso. Gayon din, kilalanin ang kabutihan ng Diyos. Sa mahihirap na panahon, madaling hayaang kainin ka ng mga hamon, ngunit ang biyaya ng Diyos ay naroroon sa lahat ng bagay, paggising man sa isang bagong araw, tinatamasa ang sikat ng araw, o sa kagandahan ng kalikasan. Huwag kailanman mag-alinlangan na ang Diyos ay mabuti sa iyo. Ipagtapat na ang katangian ng Diyos ay mabuti at mapagkakatiwalaan kahit na mahirap paniwalaan. Sumang-ayon sa Kanya na lahat ng sinasabi niya ay totoo. Aminin kapag ito ay isang hamon para sa iyo na magtiwala. Kapag ang lahat ay tila nahuhulog, tinatawag ka ng Diyos upang magpasalamat. Ang pagbibigay ng pasasalamat ay lumalaban sa kasinungalingan na ang lahat ay kakilakilabot. Nagdudulot ito sa iyo ng kapayapaan at katahimikan sa gitna ng mga bagyo. Ang Diyos ay hindi malayo sa iyo, minamahal. Nariyan siya na patuloy na nagpapakilala sa kanyang sarili. Hindi siya umaalis. Ang iyong pasasalamat lamang ang magbubukas ng iyong mga mata upang makita siya. Panghuli, lumakad ng malapit sa banal na Espiritu. Kung nagtitiwala ka kay Jesus, ang banal na Espiritu ay nabubuhay sa iyo, kumikilos bilang iyong katulong at itinuturo ka kay Jesus. Nang tiyakin ni Jesus sa kanyang mga tagasunod na hindi niya sila pababayaan, ipinangako niya ang banal na Espiritu. Sinasabi sa Juan labing apat na oras dalawamput anim minuto, ang tagapagtanggol, ang Espiritu Santo, na susuguin ng Ama sa aking pangalan, ay magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay at magpapaalala sa inyo ng lahat ng sinabi ko sa inyo. Inaaliw ka ng Espiritu, pinapaalalahanan ka ng katotohanan, at ginagabayan ka sa pagsunod. Sa mahihirap na panahon, kapag hindi sigurado ang hinaharap, ang pamumuno ng Espiritu ay makapagpapagaan sa iyong mga paghihirap sa pamamagitan ng pagbibigay ng direksyon, kahit na ito ay ang susunod na hakbang. Ang paglalakad ng malapit sa Espiritu ay nagbibigay sa iyo ng direksyon at nagpapaalala sa iyo na hindi ka nag-iisa. Ang Diyos ay hindi malayo, Siya ay nahihirapan sa iyo, gumagawa ng paraan para sa iyo. Kaya, sa gitna ng mga hamon, manalig sa patnubay ng banal na Espiritu, na laging nariyan kasama mo. Mga minamahal, huwag kang mapagod sa paghihintay sa Diyos. Hayaang gabayan ka ng banal na Espiritu, at kung minsan ang patnubay na iyon ay may kasamang paghihintay. Patuloy na hanapin ang Panginoon ng tapat, ngunit maging matyaga sa kanyang oras. Hintayin mo siyang kumilos para sa iyo, sa huli, lahat ay mahuhulog sa lugar. Sa Isaias, tiniyak ng Diyos sa mga Israelita na hindi siya kailanman tumalikod sa kanila. Hindi siya natutulog o nagpapahinga, palagi siyang gumagawa para sa kanilang ikabubuti.
Nangako rin siya na ang mga umaasa sa Kanya at matyagang naghihintay sa Kanya ay hindi kailanman mapapadpad o mapapagod. Sila'y aakyat na parang mga agila, tatakbo at hindi mapapagod, lalakad at hindi manghihina. Ang paghihintay sa Panginoon ay nagtatayo ng pagtitiis na nagpapaalala sa iyo na wala kang kontrol. Ipinakikita nito sa iyo na ang Diyos ay mas malaki kaysa sa iyong mga kalagayan at handang suportahan ka habang lumalago ka sa pananampalataya. Kahit na tila tahimik ang Diyos, lagi niyang dinirinig ang iyong mga panalangin at tinutugon. Nangako siya na kapag humihingi ng tulong ang mga matuwid, diringgin at ililigtas niya sila sa kanilang mga problema. Baka gusto mong itanong kung ano ang mangyayari kapag huminto ka sa pagtitiwala. Ang Diyos ay nananatiling mapagkakatiwalaan, kahit na ang mga panalangin ay hindi sinasagot o nagpapatuloy ang mga problema. Hindi mo mahuhulaan kung ano ang mangyayari sa buhay. Maaaring kailanganin mong dumaan sa mga mapanghamong sitwasyon na nakakaubos ng iyong lakas. Sa mga sandaling iyon, maghintay, magtiwala, at tandaan na mahal ka ng Diyos. Aalagaan ka niya, bibigyan at sasamahan ka kahit sa hirap. Habang ang Diyos ay lubos na mapagkakatiwalaan, hindi siya humihingi ng bulag na pagtitiwala. Sa halip, gusto niyang matuto kang magtiwala sa Kanya habang nakikilala mo siya. Gumugol ng personal na oras sa Kanya at tuklasin ang Kanyang pagiging mapagkakatiwalaan sa banal na kasulatan. Sa Roma, ipinaalala sa iyo ni Pablo na ang buhay ay magkakaroon ng mga paghihirap, ngunit ang Diyos ay laging gumagawa para sa iyong ikabubuti. Kahit na nabigo ang iyong katawan, lumalago ang tiwala habang mas marami kang natutuklasan tungkol sa Diyos at kung paano siya gumagawa sa pamamagitan ng kanyang salita at personal na pakikipagtagpo sa Kanya. Gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa Kanya, kahit na sa mapanghamong panahon. Sa mga sandali ng pagdududa, panghawakan ang Kanyang mga pangako at alalahanin ang Kanyang pare-parehong kalikasan. Patuloy na pumunta sa Kanya at patuloy niyang patutunayan ang Kanyang sarili na mapagkakatiwalaan. Kapag hindi mo naiintindihan, naiintindihan ka niya at hindi ka niya bibiguin. Ngayon, manalangin tayo. Ama sa langit, nagpapasalamat ako sa iyo. Kinikilala ko ang iyong soberanya sa imposible. Ang iyong walang hangganang kakayahan ay nagbibigay inspirasyon sa akin na magtiwala sa iyong lakas kaysa sa sarili ko. Akayin mo akong maunawaan ang mga hamon sa aking buhay mula sa iyong banal na pananaw at bigyan ako ng kapangyarihan na panatilihin ang aking pagtuon sa iyong kadakilaan.
Hangad kong tularan ang pananampalataya nina Joshua at Caleb, na kumapit sa positibong pananaw at nanatiling matatag sa kanilang debosyon sa iyo sa gitna ng kahirapan. Tulungan mo akong matapat na pag-aralan ang iyong salita at magtiwala sa lahat ng pinag-aralan ko bilang iyong salita, hindi lamang mga pabula. Punuin mo ang aking puso ng paghahayag sa likod ng iyong salita upang iyong matibay ang aking pananampalataya sa paghahayag na ito. Inihaharap ko sa iyo ang kahirapan na kasalukuyang nagpapabigat sa aking puso. Bigyan mo ako ng lakas ng loob na palitan ang takot ng hindi natitinag na pagtitiwala sa iyo. Naniniwala ako sa iyong kakayahan na tuparin ang iyong mga pangako sa aking buhay. Tiwala akong tatayo ka sa aking mga laban at ipapakita ang iyong lakas at kapangyarihan. Sa piling mo, walang puwang ang takot sa puso ko. Mananatili akong matatag at matapang kahit mahirap ang panahon. Hindi na kailangan ng takot o panghinaan ng loob dahil nagtitiwala ako na kasama ko ang Panginoon kong Diyos saan man ako magpunta. Ang pangako mong hindi ako iiwan o pababayaan ang aking angkla. Kumpiyansa kong titiisin ang bawat sitwasyong ibinabato sa akin ng buhay sa pamamagitan ng katiyakang ito. Inilalabas ko ang pangangailangan na malaman ng lahat. Hawak mo na ang pinakamagandang plano para sa buhay ko. Kaya't sumuko ako, Panginoon. Hindi ako asa sa mga pamamaraan ng tao para sa kung ano lamang ang magagawa mo. Liwanagin ang iyong supernatural na kapangyarihan sa aking buhay, patnubayan ako sa paglalakad sa pamamagitan ng pananampalataya, at bigyang kapangyarihan ang aking mga panalangin na makalusot. Naniniwala ako sa iyong kakayahan na malampasan ang bawat balakid sa aking landas. Gaya ng sinabi ng salmista, sa pamamagitan ng iyong lakas ay nadaig ko ang bawat kaaway na dumarating sa akin. Hindi ako magtitiwala sa aking lakas, ang kumpiyansa ko ay hindi magiging tiwala sa sarili. Kinikilala ko na ang tagumpay ay nagmumula sa iyo, at sa iyo ay ipinagmamalaki ko buong araw. Pupurihin kita magpakailanman sa tagumpay na mayroon ako sa iyo. Panginoon, maingat mong itinalaga ang aking bahagi at kopa, na tinitiyak ang aking buhay. Sinabi mo na maghahanda ka ng isang mesa sa harap ko, kahit na sa harapan ng aking mga kaaway. Nangako ka rin na gagawin mong perpekto ang lahat tungkol sa akin. Nangako kang tiyakin na mayroon akong kasiyasyang mana. Naniniwala ako sa kanilang lahat, Diyos. Alam kong gagabay sa akin ang iyong payo at mapagmahal na kamay sa bawat araw at panahon ng aking buhay. Sinasadya kitang inilagay sa harapan ko.
Alam kong ikaw ay nasa aking kanang kamay. Alam kong hindi ninyo bibigyan ng puwang ang kalaban para pagtawanan ako bilang panunuya. Alam kong darating ka para sa akin. Tulungan mo akong patuloy na lumakad sa landas ng buhay na inihayag mo sa akin. Bigyan mo ako ng biyaya upang tamasahin ang kagalakan at walang hanggang kasiyahan sa iyong kanang kamay sa lahat ng mga araw ng aking buhay. Salamat, mahal na Ama, dahil sa pangalan ni Jesus ako ay nananalangin. Amen. Kung nakita mong nakaka-inspire ang mensaheng ito, mangyaring bigyan ito ng thumbs up at mag-subscribe para sa higit pang nakakapagpasiglang mga mensahe. Salamat!